Oh. Ganyan kalakas yung uh, naging hangin kanina. Wow. Basa lahat ng gamit dito, oh. Ayan, oh. Uy, bakit bukas ang ano, pinto? Shout out mga kosi, uh, panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. At ngayon ay uh, October twenty-three, yan at kalakasan ng uh, bagyo dito ngayon sa Pilipinas. At ito, yan, uh, dito ako ngayon at ako ipapunta ng dagat dahil bibisitahin ko yung aking cottage dahil sobrang lakas ng uh, habagat dito. Yan, medyo tumila na yung ulan. Yan, at padagat tayo ngayon. So ayan, at ito, uh, naglagasan ng mga dahon, no? Grabe. <laughs> Ngayon na kailangan ng tupad. <laughs> Uy, ayan na si hinahanap kay Lester yaw. Ayan, oh, puro lagas ng dahon, no? Yan, at medyo hupa na yung uh, ha, ulan ngayon, pero ang hangin ay ano, tuloy pa rin. Ay, grabe, oh, yan, oh, yung dating ng tubig, oh, kayo. Oh, taas na yung tinambak ng buhangin, oh. Yan, puro ng buhangin ng bangka, oh. Hmm? Taas ng inihangin. Oh. Puro buha, buhangin ng mga bangka, oh. Ha? Ayan na, oh. Oh. Grabe naging lakas ng hangin na yun, ah. Yeah. <laughs> Puro buhangin ng bangka. Oh, kita nyo ang ang tama ng ulan sa ano, sa buhangin, oh. Oh, ayan, oh. Ganyan kalakas yung uh, naging hangin at saka ulan, oh. Ano, parang alon-alon yung buhangin, oh.
Kalapit eh.
Oh.
Kalapit eh, wala.
Hmm. Wala, ngayon kailangan ng tupad.
Yan na, oh. Yan, kulay chocolate na naman yung dagat. Oh, layo ng alon, oh. Wow! Lakas ng hangin. Oh, si Kahaw, oh. Ah, yan yung nasa bahay, napadpad dito ng hangin, oh. Oh. Yan yung kapit ng buhangin sa bangka, oh. Yan, kalakas, yan.
Bagay,
Mm, yan, si Kahaw, yan yung nasa bahay, dinala ng hangin dito sa dagat. <laughs>
Mataas. Mailagay ko.
Alay. Yan, dito tayo sa cottage. Yun, awa naman ng Diyos at uh, walang nasira sa, sa ano, bagong gawa. Yan, kaya lang dito, yan oh, ang tambak ng buhangin, oh. Oh. Yun, ang trapal, mga nagsalimpara na. Ayan na, oh. Yung mga trapal na nakalagay sa lamesa. Lahat ay nasa buhangin na. Oh. Ganyan kalakas yung uh, naging hangin kanina. Wow. Basa lahat ng gamit dito, oh. Ayan, oh. Uy, bakit bukas ang ano, pinto? Ah, pati itong ano, nabuksan. Ayan, oh. Ang dumi, oh. Paris ka. Nakapasok ka na agad. Hmm, basa pati loob, oh. Oh. Ah, basa pati loob. Paano nabuksan to? Yung iniwang bukas. Hindi nakatakbo yung tubig.
Kaya na mga Osi, ito yung uh, nangyari sa ano, cottage, oh. Nagsalimparan yung mga gamit, pati mga upuan, oh, nakabaliktad, oh. Tapos ito, yan, oh, ang tubig. Hanggang ngayon natagas pa doon, oh. Naagos pa, oh. Hmm. Yan, pati trapal ay sariklat, oh. Yan, nakatabing yan dito. Yan, dyan dito. Yan, salimpad na yung uh, trapal, oh. Oh, sana na may tapos na yung uh, ano na yun, yung bagyo na yun. Grabing lakas noon, no. Ayan, ang trapal. Ah. Yan, at ito eh, kahapon talagang pinilit ko na maharangan. Dahil kung hindi ko naharangan niya, sigurado basang-basa yung loob. Oh. Yan, pati yung bubong tinalian ko yan, oh. May tali sa ibabaw. Talagang tsinaga ko kahapon na matalian yan, malagyan ng trapal na yan. Kaya malaking bagay din itong ano, yung puno na yan, oh. Napakalaking uh, tulong na yan para pananggalang sa hangin at ulan. Yan, oh. Kanyang buhangin yan, oh. Puro buhangin yan. Ah, nangyari na dito, oh. Napuno na ng buhangin, oh. Sobrang lakas talaga ng inihangin na yun, ah. Oh. Ito yung ano, katagumpay, oh. Hmm. Oh. Ayan, oh. Yung grabe ang naging buhangin, oh. Lalo na itong hulihan. Oh.
Yun ang importante, maalis na muna yung mga buhangin at saka yung dahon dahil ayun na naman yung ulan, no? Pagkakalakas ng dilim na naman ng ulan. Kaya inalis lang natin yung mga dahon at para kung lumakas yung ulan ulit ay mabarahan.
Yan na, pag mga kakonsi, oh. Grabe na uli yung dilim ng ulan, oh. Ayan, oh. Dilim na dilim na naman, oh. Ah. Walang yan, ah. Para na itong uh, puwit ng kawali. Yan, oh. Basura na naman yung dala ng alon na yan, oh. Oh. Kulay chocolate na yung dagat, oh. Ah, tingnan nyo ang dilim. Ah, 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 ah. Ikay naman, yan, oh. May mga puno na naman, dala-dala ng alon, oh. Ano, puro basura na naman yan, oh. Itataas pa yan ng alon. So, may panibago na namang malaking kahoy na napadpad doon, oh. Ayan, oh, ang laot, oh. Puro basura pa, oh. Ayan, oh. Yung mga nangingitim na yan, puro basura yan, oh. Ibabara pa yan sa tabi, oh. Wow, pagkakadilim. Katakot. Yan na mga kakonsi, at ako'y pauwi na dahil palapit na ng palapit yung ulan. So hanggang dito na lang muna itong aking update dito sa aking uh, vlog na ito. Para sa araw na ito, October twenty-three, ito yung kaganapan niya dito sa tabing dagat.